Nakaisa ka na eh. Kinakausap na ng may-ari. <laughs> Kinakausap ko na yung kalabaw. <laughs> Sabi niya may-ari, ito may-ari, mga kaagri, anak ng may-ari. Nakaisang sumasob ka na eh.
Oh, mas maganda doon.
<laughs>
Ayaw pa si Manuela, naka-agree. Ayaw pa Manuela. Kung yung kay Kapipo yan, nakaahon eh. Libaon.
Pito.
Pito.
Walo, walo.
Ay, wala.
Mas maganda doon. Hindi, ayaw lang lumiko nung kalabaw niya.
Eh, mamaya na tayo.
Hindi, may butas dyan. No? Huwag ka na bumuta ka no. Kukurba ka lang.
Pagod na rin, kalabaw mo.
Tulak mo ron sa likod.
Tanga na mo ah.
Tulak mo.
Gold Star, coming me.
<laughs> Coming. Coming. Coming me, coming.
Oo, ganyan na lang.
<laughs> Eh, pangarera kasi yan eh. Hindi naman pangaryada. <laughs> Sabi ko sa'yo, pag nahirapan yan eh. Pangarera yan eh. Yan yung kay Ian eh. Si Mang yan na tinatawag ba yan? O si Gold Star. Ah. Teka lang! Ay, hintay mo ako! Ano ba yung pangalan doon? Budyo ah! Hintay mo ako! Eh, hindi, eh, paano eh, baka kaahon naman yan eh.
Ito, kabaong to.
Tulak nyo na agad.
Eh, tulakan natin ito.
Tulak nyo na kagad mga bata. Ayan na mga kakri, si Gold Star! Kaya mo ba yan? Palagay ko, patay ka ng Gold Star ka. Kaya na, naku po, Gold Star! Kaya mo yan! Ilayo mo na, naku po! Dumapa na mga kakri si Gold Star! Kabaong! 1, 2, 3! Kabaong si Gold Star! Ay, help, help! <laughs> Help!
Sabay mo nga.
Tulungan niyo to!
Tang ina mo ah.
<laughs> Tulungan niyo, tulungan niyo! Patay na si Gold Star, mga kakri. Patay na, Gold Star! Kaya mo ba yan? Tulak, tulak, tulak. Tulak para. <laughs> Nadali si Gold Star, mga kakri. Hinila na sa ilong, natanggal na ilong, mga kakri. Ayun. <laughs> Munti nang matanggal yung ilong ni Gold Star, mga kakri. <laughs> Pingastar na sana yun. Mas magaan dyan kaysa doon. Hindi, mas magaan nga dyan. Ayaw lang lumiko nun eh.
Ay, lagyan nyo ng ginikan dito ah. Baka alay mo hindi lumiko yung kalabaw. Malay mo hindi gumanon, dito dumiretso. Mga dulas-dulas na rito. Ay, nakaya. Sige, ito na mga kakri. Si Champion, Junior Bullet. Doon, sa gabi na yun oh. Lagay mo doon oh. Baka mamaya dumiretso yung kalabaw eh. Katulad si...
Yan, mabato yan.
Ayan mga kakri, si Junior Bullet. Onse karga, Junior Bullet. Kaya mo ba yan? Ayan na si Junior Bullet mga kakri. Palagay ko! Palagay ko! Junior Bullet! Luluhod! Pero di susuko! Yabang naman ni Junior Bullet mga kakri. Lumuhod lang pero di sumuko mga kakri. Nakaraan si Junior Bullet. Natawa yun. <laughs> Natawa si Abel doon ah. Ay, di. Sige Kuya Louie pala. Kuya Nobre pala. Eto, malakas din to. Si Pulang Araw. <laughs> Nabibilib oh. Nabibilib ka no? Bilib kay Junior Bullet oh. <laughs> Napatulala oh.
Di naman naka.
<laughs> Tingnan natin.
Kung nakakuha naman
Ito naman mga kakri, si Pulang Araw. Malakas din to mga kakri eh. <laughs> Kinakabahan na siya mga kakri. <laughs> 11 na yung karga ko mga kakri.
Di naman init niya eh.
Pulang Araw! Kaya mo ba yan? Ayan na si Pulang Araw. Tumakbo mga kakri! Pulang Araw! Yabang naman na kaya. Basic lang kaya. <laughs> Ay, yabang naman ni Pulang Araw. Ilang karga mo? 11 rin. Mga kakri, pampira. Kayang-kaya. Sabi ko mas madali dito eh, no? Ito mga kakri. Ito mga kakri, si Lupin. Titingnan-tingnan muna ni Kuya ano, kung ano lagay. Nalagyan muna niya ng kuan. Ano ba tawag dyan? Dayame. Mga kakri, yan, galing dun sa malayo na yun. Yung sinabi na ano, na dapat daw konti lang karga. Ya, konti na po yan, mga kakri. Yan na yung kayang-kaya po ng kalabaw yan. Kasi kung hindi kaya ng kalabaw yan, hindi makakalakad yan ng andon. Ang gagawin lang, iakyat niya lang dito. Paglakit niya dito, wala na. Basic na. Dito, kaya magkarga ng 25 ng kalabaw. Yung karga nila ngayon, kalahati lang kasi nga putik, mga kakri. Ito na, mga kakri, si Lupin. Ayan na, Lupin! Kaya mo ba yan? Ayan na si Lupin, mga kakri. Sumalida na. Lupin! Lupin! Kaya Lupin! Muntik pa mga kakri! Buti na lang, kayang-kaya pala ni Lupin mga kakri. Ito mga kakri, si Kuya Ame. <laughs> Ito na mga kakri. <laughs>
Haba nung kinuha na sa dulo.
<laughs> Eto na, Ami! Kaya mo ba yan? Ayan na si Ami. Naku po, patay na naman yata mga kaagri. Amin! Mga kaagri! Mga kaagri! Nagpahinga na ina! Dumapa na mga kaagri! Kaya mo ba yan? Kaya pala mga kaagri. Paano ko pang mai-upload ngayon to sa Facebook? <laughs> Paano ko pa ngayon i-upload sa Facebook to? Pambira. Oh, hirap Jesse mga kaagri. <laughs> Pero konti na yan.
Para mo makagri pangalan ka.
Siyam lang yung karga niya. Tama lang pong karga. Hindi marami yung karga nila mga kaagri. Baka akala nyo pinapahirapan namin yung kalabaw. Hindi. Dito sa ano na to, kaya ikarga 25 mga kaagri. Oh. Siyam lang yung kinarga niya kasi nga para hindi mahirapan yung kalabaw pag putik. Alalam po kasi kayo dito, hindi nyo lang alam yung, kumbaga, nagko-comment kayo, hindi nyo alam yung sinasabi nyo mga kaagri. Di ba kaya men, oh? Tama lang, konti na yung karga na yan, di ba?